Pag-aralan natin yung Romans 13 na kino-quote ng mga Bible believer or preacher, pastor, patungkol to sa pagpapasakop sa mga authority. So pag-aralan natin mabuti. Romans 13:1. Let every soul be subject unto the higher powers, for there is no power but of God. The powers that be are obtained, ordained of God. So, verse 1 pa lang, makikita natin yung Tagalog na ang bawat kaluluwa ay magpasakop. Kung tatagalogin natin to. Kasi paano yung sabi nila, lumalaban daw sa government, in order ng Diyos. Tingnan natin, no, yung word na laban. Okay? Sa Tagalog dito ay pasakop. Ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos at ang kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Okay? So ano kayang context nito, no? Pasakop saan? Okay? Sa lahat ng inuutos ng government? What do you think? Okay? Example, yung vaccine ay inuutosan ng mga Pilipino before na magpabakuna. So, paano yan? So, maraming pastor na hindi nagpabakuna. So, sumusuway na ba sila? Dahil sabi rito ay bawat kaluluwa ay pasakop sa authority o power na ibinigay ng Panginoon. Paano po ito, mga kapatid? You see? So, pag hindi ka na ba nagpabakuna dati, eh, sinasalangsang mo ang Romans 13:1 bilang isang mananampalataya. Nakita niyo pa, mga kapatid? So, kayo na ang sumagot kung ito ba ay kontra, ito ba ay without exemption, as in, pag sinabi ng government, susunod ka. Okay? Tuloy natin verse 2. Kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos sumasalangsang, at ang mga nagsisalangsang ay magsisitanggap ng kahatulan sa kanilang sarili. Ito ninyo ha.
So pabigat na pabigat na yung sumasalangsang sa authority ay sa Diyos, sa utos ng Diyos sumasalangsang. So tingnan niya, no? Ano kaya to, no? Verse 3, sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti. Okay, tingnan niya. Hindi sila terror or hindi sila masama kapag mabuti ang iyong ginagawa. Okay? Sabi niya na ang pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti. Kung unawain niyo ito mabuti, how if the leader o yung pinuno ay yun ang evil? Okay. So what do you think? Na, baliktarin natin to. Kaya sabi ito, sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. So they are terror and evil. So kung evil ka, sumasalangsang ka sa government. Okay? Kung mabuti ang ginagawa mo, hindi ka sumasalangsang sa government. Okay? Nakita niya, mga kapatid. So tuloy natin. At ibig mo bagang mawalan ng takot sa may kapangyarihan? Gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurian sa Kanya. Okay. So ito po ay ganito. Ang pagsalangsang ay yung masama. Okay. Paano kung nagsasalita ka lang nang hindi naman masama? Ini-expose mo lang iyong corruption. Titingnan natin sa Bible. Himay-himayin natin. Okay? Since na Bible ito, o may Diyos na tayo binabanggit, did God angry o did God allow? Ito ba ay ina-allow ng Diyos? I mean, masaya ba ang Diyos? Let's say, Masama. Sabihin natin sa masama, sa corrupt. Okay? Even may ebidensya. Okay, what do you think? At wala namang, let's say kagaya ko, hindi ko naman minumura yung Pangulo, Senador, okay? I'm just trying to comment, no? What is in the news and ito ay reliable at hindi siya fake news. So, what if, no? Kasi madali tayong lumaban. I mean, madali tayong magkomento, no? Using Bible at kinakalaban daw yung Bible. Kasi tingnan nyo ito mabuti. At let everyone be subject to higher authority. So, ito kaya ay without exemption, higher authority. Ito ba'y government? No? Bibigyan ko kayo ng example sa Acts 5. At pinigilan sila na ano na mangaral mga disipulo. No. Pero sabi ng ni Peter, doon din mismo, we ought to obey God rather than men. Okay? What if the command of the government or our leader ay sumasalangsang sa command ng Diyos? Sino susundin mo? So, pero maliwanag naman yan, mga kapatid. Okay? So, na akusahan tayo kasi na lumalaban daw sa government, no? At kinupkup natin yan eh, ng mahabang panahon din. Well, I'm not trying to comment badly to him, and he's using Romans 13, okay, to rebut my comment about corruption, the government. No, si John the Baptist ay nagkokomento rin, nagpi-preach ng patungkol sa unlawfully na ginagawa ng leader nung time niya. Kaya nga siya na pugutan ng ulo. No? It's very danger, danger. Pagka may preacher na gano'n, no?
Pero ngayon may mga matatapang na. No, kasi sabi rito sa verse 4, sapagkat siya ay ministro ng Diyos sa ikagagaling mo. Tingin nyo kaya to, no? Ba, nakita rito ay ginagamit sa government. Samantalang sabi sa verse 4, naging ministro ng Diyos. Presidente ba to? Senador ba to? Yung sa Romans 13. Ba't may nakalagay na ganito, siya ay ministro ng Diyos? O ito, ang setting nito ay Bible. Okay? Sapagkat siya ay ministro ng Diyos sa ikagagaling mo, datapwat kung ginagawa mo ang masama, ay matakot ka. Sapagkat hindi walang kabuluhan ang pagdadala niya ng tabak. Sapagkat siya ay ministro ng Diyos, tagapaghiganti sa ikagaganti na gumagawa ng masama. Kaya dapat na kayo'y pasakop hindi lamang dahil sa kagalitan, kundi naman dahil sa budhi. Okay? So, kung makikita niyo yung context, Bible ito, eh, mukhang spiritual ito. No? Ang tinutukoy. Tapos may nabanggit sa verse 6 na buwis. Okay? Magsipagbayad ng buwis. Okay? Kaya nagkokomento, no? Ako po, ang laki po ng binabayad namin buwis. Taon-taon, no? Okay? Kasi kung meron kang lupa, laki ng buwis na binabayaran mo. Kami po yung nagbabayad ng buwis. No? Siguro yung mga <laughs> nag-aakusa, hindi nagbabayad ng buwis. No? So, nakakalungkot, mga kapatid. No? So, nakita nyo to. Using Romans 13 out of context na sundin daw yung sumunod. So, saan susunod? Sa lahat ba? Okay? So, yun lang po, mga kapatid, no? At medyo mahaba na pala yung video. Baka hindi ko na ito ma-upload. God bless.